Birthday, happy birthday to you.
Hello mga kainday ko! Ayan, so ito na nga ang iyong Inday Maria ay pupunta ngayon sa isang birthday dahil naimbitahan kami ng birthday ngayon ni Chibita. Di ba? Ay, may pa-Chibita po talaga. Birthday niya kasi ngayon, 7th birthday niya. So, niyaya kami ni Gina Lynn Bebe Loves at ni Mother na pumunta nga daw kami dun sa birthday ni Chibita ngayon. Ay, ayaw na pala niya ng Chibita, gusto niya ng princess. So, ayun, hinintay lang namin sa Ate Sofia. Tapos, kasama namin siyang pupunta. Hi, Ate! Ayan. Kasama namin siyang pupunta kasi ano naman, si Caleb nasa labas na kasi syempre nakabihis na. Gaya nga nasabi ko sa inyo, kapag nakabihis na ang iyong Dudong Caleb ay talagang lumalabas na yan agad. So ayun, <laughs> ibibideo ko yung venue para makita nyo din at parang pumunta na rin kayo. Ay, charis, my God! So yun po, tara, samahan nyo ako. Sheesh!
Yeah.
So ito na nga mga kainday ko, syempre ano pa nga ba ang aming gagawin kundi aakyat na naman kami doon sa may kanto. Pero bago yan, ay syempre dadaan muna kami doon kila mother para sabihin namin na okay na kami at doon nga pala sa may 7-Eleven yung pinaka meeting place namin kasi meron pa na pong ibang mga kasama. Syempre, di ba, hindi talaga mawawala sa akin yung pag-video mula dito sa baba hanggang doon paakyat sa taas at hanggang dito sa makasakay kami ng tricycle kasi mandatory rin talaga yun sa aking mga long video na lalo na kapag umaalis ay may pa-video sa loob ng tricycle. O, di ba? <laughs> At ito na nga mga kainday ko, nasa loob na nga kami ng tricycle at yung si mamang driver nga pala ay nagtataka dahil may pa-video ang inyong Inday Maria sa loob ng tricycle. Alam niyo naman kasi ako, kapag umalis talaga kami, lalo na kapag mga bumabiyahe kami, talagang meron akong pa-entry sa loob ng tricycle, di ba? Siyempre, isa din kasi yun para maging long video ang aking mga long, long video na ina-upload. At kita nyo naman ang aking Dudong Kalib, sobrang nag-e-enjoy talaga dahil malakas na naman ang hangin pababa kasi kami niyan, papunta kami sa may Ugong. At yung mga alikabok ay langhap na langhap niya dahil sinalo lang naman niya lahat. Charis! May ganon! <laughs> Medyo mahaba nga ito mga kainday ko yung entry namin sa loob ng tricycle kasi talagang mula pagsakay namin at hanggang pababa kami mamaya ay talagang nakatodo tutok ang video ng cellphone ko para syempre humaba-haba naman ang aking gagawing video, 'di ba? At nag-e-enjoy talaga akong tingnan si Kaliblib kasi sobrang happy niya kapag nahanginan yung mukha niya. At kitang-kita niyo naman yung kapugian ng aking Junakis. Ay, may gana. At charan! Nandito na nga kami sa venue. O di ba napakabilis lang talaga ng biyahe kasi medyo malapit lang po talaga to dito sa lugar namin. At syempre mga kandi ko, thank you nga pala kay Mother tsaka kay Dada Dads. Nakalibre kami ng pamasahe. Wala kami nilabas dyan. O di ba ganyan sila magmahal. Ay, charis, may ganun.
At medyo napaaga nga kami mga kainday ko kasi pagdating namin ay iilan pa lang po yung tao. Pero mas maganda na rin yung mas maaga kami kaysa naman kami yung late. Kasi kami na nga yung inibitahan, kami pa yung paimportante. Ay, cherries, may ganon. Pero alam nyo, nakakatuwa lang kasi hindi ko talaga in-expect na ganito yung setup na madadatnan namin. Kasi akala ko talaga ay simple lang at may pa-swimming. Kaya nga ang iyong Inday Maria ay nagsuot lang ng shorts. Kasi sabi ko kapag nagyaya ng swimming si Dudong Caleb ay i-guide ko lang siya at tapos hindi ako maliligo. So yun nga, pagkakita ko dito sa venue, napaisip talaga ako mga kainday ko kung tutuloy pa ako. Pero syempre, sayang naman yung pamasahe nila sa amin. Ay, <laughs> charis, ay ganon. Pero ito na nga mga kainday ko, nakita niyo naman ang birthday girl natin. Sobrang pretty niya. At ang bilis talaga ng panahon mga kainday ko, ang laki-laki na niya. Last time kasi na umattend kami ng birthday niya, ay medyo maliit pa siya noon. Ay, hindi talaga medyo, maliit pa talaga siya noon. Tapos, nandun pa yung dalawang tita niya. Kaya sobrang nakakatuwa kasi itong birthday niya na to ay naimbitahan na naman kami. Ay, taray. Sobrang sarap sa pakiramdam na may mga taong itinuturing kayong kapamilya. Ay, may ganun, charot, nag-emo. At may iba naman tayo mga kainday ko. Ito na nga dahil sabi nung mag-host na malapit na daw magsimula at ready na daw yung face paint doon sa gilid ng pool. So anong ginawa agad ng iyong Inday Maria? Syempre nauna kami agad sa pila. Kasi alam nyo naman ang iyong Dudong Caleb ay talagang mabilis yan nagmamaktol. Medyo nahirapan pa nga dyan yung nagpe-face paint kasi ang inyong Dudong Caleb ay sige ang daldal at talagang habang nag-aano siya ay salita siya ng salita. Parang ako lang, <laughs> cherries, ay ganun. <laughs> Pero alam niyo ba, sa totoo lang, nagtataka nga dyan yung nagpe-face paint, bakit daw ako nagvi-video na nagvi-video? Sabi ko sa kanya, isasama ko kasi yun sa vlog kasi nga, iko-content ko yung birthday na to. At tinanong niya kung ano daw yung name ko sa page. Sabi ko, Inday Maria, at medyo maliit pa yung followers ko. Tinanong niya kung ilan, sabi ko 18K. Tapos sabi niya, oh, mataas na yun. Ay, taray, may pachismisan pa kami nagaganap bago matapos ang pagpe-face paint. Sa totoo lang mga kainday ko, para sa iba mababa ang 18,000 followers, pero para sa akin sobrang taas na po talaga noon kasi ang hirap po talaga mag-gain ng followers, lalong-lalo na po pag page ang gamit mo kasi nasa tao na lang po yun kung gusto kanilang i-follow at kung gusto kanilang suportahan. Oh, ayan, may pachismis at marites na naman ang iyong Inday Maria kung gaano kahirap maging isang content creator. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa mga kapwa ko content creator na hanggang ngayon ay pinagpapatuloy pa rin yung pagpupush at ano na rin, para matupad yung pangarap natin dito sa pagiging isang content creator. Ang dami ko na kasing nakikita mga nagba-vlog na kahit papaano ay nabago yung buhay nila. So isa din po ako noon sa mga nangangarap na balang araw ay mabago din yung buhay namin. Hindi naman ako naghahangad ng sobra-sobrang yaman na kagaya ng mga nakikita ko sa iba. Magkaroon lang ako ng sarili kong puhunan at yung tipong makaalis ka na sa pangungutang kasi yan talaga yung pinakamabigat sa buhay. Ay, taray, maimod. <laughs> Kaya sa mga kapwa ko content creator na nangangarap dito sa mundo ng social media na mabago din yung buhay nila, ipagpatuloy lang natin yung ginagawa natin. Huwag tayong panghinaan ng loob kahit mahina yung views, kahit walang mga nagsishare ng ating mga video, walang nanonood. Kasi naniniwala ako na lahat tayo may kanya-kanyang pag-usbong dito upang matupad ang ating mga pangarap. Basta palagi lang tayong magdasal at huwag mawala ng pag-asa. Gawa lang ng gawa ng content, gawa ng gawa ng video. Pasaan ba't balang araw sa paglipas ng taon, araw, buwan, talagang magbubunga at magbubunga din yung pagsisikap natin dito sa mundo ng social media. Ako talaga mga kainday ko, ang dami ko na rin talagang naranasan dito sa mundo ng social media. Nandyan yung nabash ako, nasabihan ako mukhang tanga kasi nga kung ano-ano na lang talagang contents ang ginagawa ko sa mga vlogging ko, sa mga reels ko. Pero hindi po ako pinanghihinaan ng loob. Bagkus sila yung ginawa kong inspirasyon para mas lalo pang magpatuloy, o diba? Sana po ay na-inspired kayo sa kwento ko. Ay, charis, may pa ganun. So ayan, balik na tayo sa birthday.
This time a little bit faster with clappings. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. All right, everybody shout, happy birthday, Danilyn! Happy birthday! Isa pa yung mas malakas!
Happy birthday, Danilyn!
All right, thank you very much. You may take us
Matalino at stay pretty at nawa magkaroon ka ng malusog na pangangatawan, pati yung family mo, at i-bless ka ni Lord, pati i-guide ka niya sa mga landas na tatahakin mo sa buhay. Yun lang, happy birthday ulit, Danilyn!
Ayan, thank you very
So ito na nga mga kainday ko, pagkatapos ng birthday wishes nila kay Danilyn ay may picture taking na sila at sabi na nag-host ay kumain na daw muna after nito kasi nga medyo mahina na yung mga boses ng mga bisita. Ay, may pag ganon. So ito na nga, enjoy na enjoy na ang iyong Dudong Kalib kasi Jollibee ba naman ang pagkain para sa mga kids. So tuwang-tuwa na naman din ang inyong Ate Sofia kasi alam nyo hindi na naman mauubos yan ni Dudong Kalib. At siya na naman ang titira dyan sa spaghetti na yan. At hindi nga ako nagkamali kasi siya ang umubos ng dalawang spaghetti. Ay, grabe siya. At kami namang mga malalaki ay sa catering kami kukuha ng pagkain. At syempre bago kumuha ang inyong Inday Maria ay may pa-video muna ako kasi kailangan ko yan sa paggawa ko ng long video. Ay, grabe. Simula talaga nung naging vlogger ako. <laughs> Ay, taray, may ganun. <laughs> Vlogger ako mga kinday ko. Talagang syempre solo flight lang naman ako sa pagvi-video, sa paggawa ng mga ano ko, Ako lang talaga yung nagbibideo. Tapos, yun, iniipon ko na lang siya at ini-edit ko na lang pagka-uwi ko sa bahay. Marami nga akong ini-entering video kasi pinagpipilian ko yun kung ano yung mas maganda. At kitang-kita nyo naman ang iyong Dudong Caleb at si Ate Sofia ay enjoy na enjoy sa kanilang pagkain. So, ayun nga yung nasa table namin. Kasama ko nga pala si Mother tsaka sila Dada Dads at ang kanyang mga ampon. Ay, charis, may ganun. At dyan nga mga kainday ko, may pa-magic na dyan. So, alam nyo naman na kapag ang birthday party na ganito, na may pa-magic, tapos ang ganda ng venue, ay talagang medyo nakakaluwag-luwag sa buhay. <laughs> Ay, may ganun. <laughs> Pero nakakatuwa lang talaga mga kainday ko, no, kapag mayroong mga nagbo-birthday ng ganito, tapos meron silang pa-magic na kasama. Kasi isa din talaga yan sa inaabangan ng mga bata, yung inuuto sila. Charis! <laughs> Hindi po talaga sila ganun, pero parang ganun na rin. Ay! Kasi naman mga kainday ko, di ba? Ang gagaling talaga ng mga nagmamagic na yan. Although ilang beses ko na silang nakikita ng mga ginagawa nila, pero ang hirap nilang hulihin. Ang bilis kasi ng kamay nila at talagang hindi mo sila mahuhuli kung saan nila kinukuha yung mga bagay-bagay na pinaghahagis nila at yung mga bagay-bagay na bigla-bigla na lang lumalabas sa kanilang mga kamay. Grabe, talagang ang mga bata naman ay tuwang-tuwa naman talaga sila sa kanilang ginagawa. At sobrang napapasalamat ako kay Baby Gina Lina, in-invite niya kami dito kasi alam niyo na, nag-enjoy na naman ang aking dalawang Junakis, lalong-lalo na si Sofia na talagang hindi nagpahuli doon kanina. Talagang gusto niya din Jollibee yung pagkain niya kasi nga baby kids pa rin daw siya. Ay, may pa ganun. So ito na, medyo matagal nga ang entry natin dito sa pa-magic ni Kuya kasi talagang mahaba-haba ang kanyang ginawang pa-magic at hindi ko na nga yan tinapos sa pag-video kasi pumunta na ako doon sa souvenir ng pa-picture kasi syempre sayang naman, gusto ko din talaga na meron akong remembrance na pa-picture-picture na at meron akong ididikit sa ref pagkatapos namin dito. Kasi sinamantala ko na lang din talaga mga kainday ko na wala pa masyadong pila kanina kaya niyaya ko na si Sofia at si Caleb na magpicture kami doon. At yun nga, natapos na lang yung pagpicture namin doon ay naabutan pa rin namin si Kuya na nagmamagic. Medyo mahaba kasi yung magic na ginawa niya at sobrang nakakatuwa naman at nag-e-enjoy talaga yung mga bata. At sabi nga din ni Ate Sofia na magpicture din daw ako ng solo. Kaso hindi niya alam na sumunod si Caleb at ayun, may solo nga tapos dalawa naman kami. Kaya ang sabi niya sa akin kanina, ang daya daw namin. At siya kasi mga kainday ko, nanood siya na nanood ng magic ni Kuya. Talagang iniwan niya kami at ayaw din talaga niya nagbabantay kay Caleb lalo na kapag mga ganito. Mabilis mag-init ang kanyang ulo. Sa bagay, lagi naman talagang mainit ang ulo ni Ate Sofia. Ay, may pagganon. Pero alam niyo ba, sobrang nakakatuwa lang kasi minsan kapag nag-aaway sila ni Caleb, wala, natutuwa lang akong tingnan silang dalawa kasi daig pa nila yung aso't pusa, pero love naman nila yung isa't isa, lalo na itong kaliblib ko. At syempre, patapos na nga itong birthday party, kaya kumuha na ang aming mga Junakis ng loot bag na galing kay Bibi Chibita. At sobrang tuwang-tuwa na naman si Ate Sofia kasi pumila na naman siya para sa sarili niya. Hindi talaga nagpahuli ang isip bata.